Hello, good morning. Magandang araw sa inyong mga taga-subaybay ng aking channel, DannTV Vlog. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay uh, May thirty-one, twenty twenty-four. Uh, it's nine fifteen in the morning. Okay po, si host o si Kuya Dan ay nandito po sa ilalim ng mga puno. Muli, andito pa rin po ako sa Barangay Pandan, Ligao City. Okay, araw po ngayon ng linggo at katapusan na ng buwan ng May. Extended po ang biyahe ni Kuya Dan. Yan nga po dahil sa nagkaroon po ng sama ng panahon dito sa Kabikulan. Kaya yun po ang naging dahilan ng ating pagkakaantala ng biyaheng back to Manila. Siguro mga ilang araw na lang po, tuloy na po ang biyahe natin back to Manila. So ano pong ginagawa ng Kuya Dan dito po sa ilalim ng mga punong prutas? Ayan, ayan, ayan. Nasa ilalim po ako niyan. Preskong presko po dito sa ilalim ng mga punong kahoy. Ayan po ay halos lahat ay prutas. Alright. Ang ibabahagi ko po sa inyong prutas ay yung kakao. Cacao, it's fruits at the same time. Ang papakita ko sa inyo ang loob niya, may kahugis po siyang kinakain natin. Halos parang pamilya siya ng mga rimas, um, santol, yung loob niya. Pero maliliit lang yung buto niyan. Yan po ang punong, yan po ang kanyang puno. Yan po. So yung in-laws ko, yung bayaw ko ay may pinitas. May pinitas siya. Actually, nandoon po sila sa dulong yon. May pinitas siya, dinala rito sa harapan ko. Ang gagawin ko po, bibiakin natin. Papakita ko sa inyo ng itsura niyan. Alright? So ilagay muna natin ang camera dito sa makikita ninyong buo. Ang papakita kong object o fruits, kakao. Ang kakao, ito po ang source ng mga paborito nating tsokolate. Ah, sa mga hindi po nakakaalam dyan. Ito po ang pinagmumulan ng tsokolating paborito po ng buong mundo. Hmm? So siguro, masasabi natin, Inosente yung isang tao na until now hindi pa nakakain ng tsokolate. <laughs> Di po ba? So ito po yun, no? Dito po nanggagaling ang tsokolate. So si Kuya Dan, kabi breakfast lang. Ano po yung breakfast ni Kuya Dan? Ito po, yung breakfast ni Kuya Dan. Ibos, tawagin sa Bicol nito. Native in Ibos. Rice na tinimplahan siya, nilagyan po siya ng coconut juice. No, not coconut juice, yung milk, coconut milk. Uh, bago ibinalot ng dahon ng nyog. Tinitimpla yon sa, yan, basta ganun po. Binabalot yan, iluluto. Tawag po dito, ibos. Yun po ang aking breakfast. At with matching uh, yung manibalang na saba, inuluto rin na sa gata. Yan, dito talaga, gata. Instead of oil dito, ang panluto dito, basically yung pangluto dito is gata ng coconut. Alright. <clears throat> And so, of course, may coffee yun. Okay, back to basic tayo. Ah, back to main uh, subject po tayo. Yung kakao. Ano po bang itsura ng kakao? Bubuksan natin to. Kasi po hinog na to. Pwede ko po itong buksan pa pa-cross. Pwede rin naman pong pahiga. Pwedeng pa vertical, pwedeng pahiga. Para bang YouTube, vertical o uh, tawag dito, horizontal. <laughs> So ito, bibiyakin kong pa-vertical. Puputulin ko. Then papakita ko po sa inyo. Oh, may kutsilyo tayong hawak. Ito po ay kailangan, hindi po ito basta-basta pinapakita sa mga content na walang kaugnayan kung ano ang topic nyo. O ako, magpuputol ng <laughs> puputol ako ng kakao para i-demonstrate ko sa inyo o ititrivia natin anong itsura at saan nanggaling ang mga tsokolating kinakain natin. Around the world po yan. So, yun po ang source. Okay? Tingnan po natin mabuti. Okay? Mhm. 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 Ingat lang po kayo ha. Not for kids po itong content natin dahil mayroon tayong hawak na patalim. Ito natin nilagay. Alright.
Ayun oh. Ayan. Mga idol. Tingnan po ninyo ang loob. Matamis po yan. Para po yan santol. Pala rin po yan rimas. Rimas pala po yon sinasabi ko. Na yung kamukha ng kamansi. Na ganito rin po ang laman. O, di ba? Similar po siya ng santol. So ano ngayon gagawin natin? Kakainin ko po yan. Ito po yung pinanggalingan niya. Oh, yung takip siya. Oh. Binuksan natin. Yan po yung loob. Ngayon, kakainin natin. Kakainin natin yung buto. Mm. Mm. Lasang santol. Maliit lang buto. Lagyan niyo, huwag niyo lunukin. Huwag niyo lulunukin ang buto. Although pwedeng lunukin kasi ang santol nga nilulunok natin. Kasi po, ayan ang mga buto na yan. Ayan, makikita nyo. Ayan na po yung buto niya na sinipsip ko na po yung pinaka balat niya. O yung pinaka, tawag doon, basta yung nakapulupot, yung matamis. Ito naman po, yung mga buto na yan, yan naman po yung tutuyuin para ikuan yun, igigiling siya na parang maglumabas na parang pulbos. Pulbos na pulbos na siya. Mm, yun na po yung ginagawang tsokolate. Depende na po yung tagagawa ng chocolate. Kung paano titimplahin yan, anong mga ingredients ilalagay para lumabas na po siyang tsokolate. Hmm. Okay. Ayan na po. Huwag niyong lulunukin. Ha? Kasi yan po ang gagawing uh, tsokolate. Local chocolate, ginagawa lang po yan dito. Cocoa, parang yung cocoa. Mm, ginagawa po yan na parang iniinom din tuwing breakfast, lalo kung piyesta. Cocoa tawag doon. Made of cacao. Source of chocolate. Alright? So alam nyo na. Alam na this. Mm. Kainin pa natin. Mm. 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 Yummy. Matamis po siya. Basta kung anong lasa po ng santol, siya rin po to. Ayan, pakita ko ulit sa inyo. Mm.
Ito yung kabiyak niya. Alright? Mm. Yan, mabuhay probinsya. Marami ditong kakao. Kainin po natin yan. Mm. Luwa. Ubos na po yung pumupulupot na parang santol. Lalagay na po natin dito yan. Okay? Another, dahil masarap. May mga vitamin. Ma-rich din in vitamins po ito. Prutas na to. Mmm. Yummy. Mmm. Delicious. Santol na santol po ang lasa. Sarap. Malilibang ka. Mga prutas dito. Yung kamansi po dyan, nung humangin kahapon, naglaglagan. So yung mga buto naman no, na ganito, pabilog lang po ang mga buto ng kamansi. Yun naman po ang pwede mo pong ilabon o pwede mo pong tuyuin sa parang isasangag mo. So kasinsarap din po yun ng kastanyas. Okay? So yan po muna ang aking maibabahagi sa inyo ngayong umaga. Mega love shout out po dyan sa ating mga super chatters, members ng aking uh, community. Simulan po natin. Oy, congratulations, salamat, welcome sa aking community. Bagong member, hindi ko na-appreciate kahapon, inabot po ako ng ng uh, no, brown out habang naka-live ako. So nagpa-member po doon si uh, Joanne uh, Buena Agua ng Lebanon. Mega love shout out. Maraming salamat. Welcome sa community ni DannTV Vlog. So, uh, asahan mo na po yung serbisyong ginagawa ng community ko. Siyempre, all activities, tutulong po ang community ni Kuya Dan para po sa iyong mabilisang uh, pag-monetize. Maraming salamat po. Okay, mega love shoutout din po kay Joe Aga, member din po. Oy, bagong renew din po si Ma'am Joe Aga Pito ng Lebanon. Mega love shoutout. Maraming salamat. And of course, si Rom Coelho, Jebasen, yung mga preskong ka-re-renew ng kanilang membership. Pirata, um, Wandering Bicolana, Fish the Adventure, mga member po natin yan, C N S P H Vlog, shout out. Maraming salamat sa inyo ang pagtitiwala sa community ni Kuya Dan. And of course, kay uh, Teresita Colon, si Ma'am Yuki ng uh, Japan. Mega love shout out. Ma'am Lintek, yan, mga super chatters po natin yan. Kulasa Life, mega love shout out. Maraming salamat sa tuloy-tuloy na pag-suporta sa DannTV Vlog. Of course, uh, Lion Girl, mega love shout out. Yan po ang ating mga tampok na mga member ng aking uh, um, DannTV Community. Okay, sa muli, yung ating mga super chatter, mga sumusuporta dyan, uh, isa-shout po natin. At uh, kinakapos na po tayo ng oras. Main topic lang po natin ngayon ay uh, uh, introduce ang uh, ano natin, trivia ng tsokolate. Anong source ng tsokolate? Which is, this is cacao from puno. Pinakita ko yung puno, yung andyan siya, yung bunga hanggang sa po siya mahinog na. Ayan, kinakain pa po pala ang, ang laman niyan. Okay, mega love <laughs> shout out kay <laughs> paborito kong uh, member dyan, si Pirata. O, Pirata ha, binabi niya nga. Kasi Pirata title mo. So, si Bandido ka ngayon. Shout out sa iyo, Pirata. Alright, so hanggang sa muli. Maraming salamat. Si Kuya Dan po, nandito pa rin sa probinsya. Pero habang nandito po tayo sa probinsya, mag-share po tayo rito ng mga uh, interest, uh, human interest, yung mga knowledge uh, sharing, tulad po nga nito, cacao, bahagi na po ito. Mag-uulat panahon po tayo ng situations. At asahan po ninyo, marami pa akong maisishare habang nasa probinsya tayo. Buhay probinsya siyempre. Ah, hindi naman ako rito pwedeng mag-vlog ng buhay uh, kabihasnan dahil wala naman po ako sa N C R. Nandito po ako sa probinsya. So buhay probinsya po ang maisishare ko habang nandito si Kuya Dan sa Kabikulan. Alright, so again, yung mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe kay Kuya DannTV, please subscribe. And don't forget naman na i-share natin, i-like ang mga activities ni Kuya Dan para naman po ay tuloy-tuloy tayong uh, magbibigay ng mga o magbabahagi ng ating mga uh, activities o event ng aking channel. So that, very important, don't forget to press the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga binablog. Alright! God bless us all. DannTV Vlog now signing off. Cacao.